Tigawat. Ang daming whiteheads.
Ang daming ano.
Ang sarap kasi mag-travel eh.
Maraming ano ah. <laughs>
Oras. Relax na yung mukha ko.
Facial mask. Tapos ito yung parang pampabilis ng absorption ng serum.
Mga bok, today ay papunta tayo sa Ac Aesthetics located at Wasig, Mansalay, Oriental Mindoro. Ang gagawin natin doon, magpapa-facial treatment tayo. Siyempre, lagi tayo nasa daan, inainitan tayo. Tatry natin yung Ac Aesthetics mga bok, kung ano mga pwede nating mapagawa doon mamaya. Sa Mansalay na ako mga bok, hanapin ko na yung lugar nila na Wasig, Mansalay. Kapag dito na kayo for example sa Mansalay, i-search nyo lang yung si Alcabaza Cruz. So yan, enter na natin, doon na tayo papunta sa kanila mismo. Since nandito na tayo sa bayan ng Mansalay, malapit-lapit na lang, mga 6 km na lang mahigit. Along the highway lang pala ang Ac Aesthetics dito sa Mansalay. Ito. Ac Aesthetics. Ang galing ha. May kainan na diretso. Hi ma'am. Saan ko pwedeng i-park to? Ah, thank you. Hi po. Anong pwedeng bagay sa mukha ko?
<laughs> Yun, magdi-deep cleansing tayo ngayon, sir.
So yun, deep cleansing tapos
Tapos maganda yung oxygen facial sa'yo.
ayun. Yun yung gagawin sa akin ni ma'am. Ma'am, ano bang mga pwede niyong i-offer dito once na may pumunta dito?
Meron po kaming iba't ibang klaseng facial. Makikita niyo po dyan.
Ito.
Meron kaming basic facial, may hydra facial, oxygen facial. Meron din carbon laser facial for ano din po yan, for removal ng mga impurities sa skin and pores.
Okay.
And meron din po tayong mga slimming treatments.
Okay.
And then, glutathione therapy. At marami pa pong iba.
Ayun. First time ko itong gawin. Makakalbo siguro ang kilay ko. <laughs> Ma'am, babawasan yung kilay ko, hindi?
Pwede rin. Gusto mo?
Pwede din po.
Ah, ganun.
Ayusan yung kilay ko. Tigawat. Ang daming whiteheads.
Ang daming ano. Maraming whiteheads. At talagang parang stress na stress ang <laughs> ano ah.
Ang sarap kasi mag-travel eh.
<laughs> Oo nga. Siya yung nag-a-assist sa akin.
Yung whiteheads ko, ma'am, matatanggal yan?
Damay natin itong Oo naman, matatanggal yan.
Eh, sobrang relax kasi ang magpaganito. Gawa ng stress ka sa biyahe, ganyan.
Stress sa biyahe, stress sa buhay.
Oh, stress sa buhay. Anong tawag po dyan, ma'am?
Oo, cleansing pa lang to, sir. Yung basic cleansing pa lang natin. Bale, ito yung facial cleanser natin na soap-based lang ganyan.
Magkano ba yan pag ganyan?
Yung usual, pag sa neck is 1.5.
Aba.
Depende sa dami naman. Hindi naman ako nagsistick dun sa pricing namin na yan, yung ganun.
Apa.
Pagka konti naman, nagbibigay naman kami ng consideration.
Yun. Bait nila ma'am, madali silang kausap. Isa sa mga reason kung bakit dito ako nagtuloy. Ano pong tinapos niyo?
I'm a registered nurse.
Ah, okay po. Yung asawa ni ma'am ay dentist po, tama?
And nurse din siya. Kasi kailangan ko din mag-steam para naman makuha yung mga whiteheads.
Opo. Wow. Hindi, okay lang po.
Yan. Okay lang? Okay. Ganyan, ganyan lang naman.
Sarap sa pakiramdam.
Ito yung pang deep cleanse. Panlinis ng pores.
No? Isang oras. Relax na yung mukha ko.
Facial mask. Tapos ito yung parang pampabilis ng absorption ng serum.
I think nasa 25,000. Pagupit ako ng kilay. <laughs>
Hindi po, nag-steam lang.
Yan, thank you so much din. Mukha kang bata.
<laughs>
<laughs> Ang dami kasing whiteheads kaya medyo na ano. Siyempre yung videographer ko kanina si ma'am mo. From San Jose, pumunta ako dito sa Mansalay para matry ko yung Ac Aesthetics nila.
Ay, you're welcome din.
Yan. And hoping na magkaroon ka ma'am sa ano sa San Jose ma'am para hindi na ako mag-travel dito.
See you again next time. Oo nga eh. Hopefully, sir.
Eh kaya lang, sino ang pwesto dito?
Hopefully. Siya na lang.
<laughs> Siya na.
<laughs> Hindi. By schedule siguro.
Ah, okay. Pabalik na tayo ng San Jose. And gusto ko lang mag-thank you kay ma'am. Sobrang galing niya mag facial treatment. And hoping soon makabalik pa tayo. Galing niya mag-treatment. Kung ikaw ay taga Mansalay, taga Roxas lang, Bulalacao, try niyo siya. Highly recommended yung Ac Aesthetics dito sa Mansalay.